Ah, uh, I'll give you two weeks.
Opo.
Tama na ba yon para i-present niyo ang project study?
Okay, ma'am.
Shoot.
Ma'am? Ma'am.
Oh.
Yun hong napakabait, napakaganda, spoiled yung anak, eh nasa labas ho't gusto daw kayo makausap.
Pwede ba sabihin mo maghintay lang at may mga kausap ako?
Sinabi ko na ho, pero oh. Ayaw niya maghintay!
Sorry, Mommy, pero hindi na talaga ako makapaghintay dahil napakalaki talaga ng problema ko.
Diyos ko.
Oho, Totoo po yun.
Problema?
Meron ho talaga kaming problemang napakabigat.
Napakabigat? Ano ba yung napakabigat na yan?
eh, Mommy, kasi may party kami mamayang gabi. Eh, wala kaming partners.
Oho. Eh, yung mga boyfriends ninyo, nasa?
Inaway namin silang lahat, Mommy.
Ha? Oh my God. Ay, pwede ba doon muna tayo, doon tayo mag-usap? Eh, gentlemen, excuse lang ha. Eh, sandali lang. Ano bang problema yan?
Eh, kasi Mommy, dapat lang naman talaga silang awayin eh. Dahil mga two-timer sila, mga babaero silang lahat. Kaya, Mommy, tulungan niyo naman kami. Hindi na namin alam kung anong gagawin namin.
Please, Tita.
Oho.
Teka. Yan ba ang pinakamabigat na problemang sinasabi ninyo ang wala kayong kasama sa disco mamayang gabi?
Yes, Mommy.
Okay. Wala na kayong problema. Solved na ang problema ninyo.
Mommy! Sila? Sila ang makakapartner namin sa disco?
Ano naman ang sama nun? Mababait naman ito mga batang ito, anak. Ayaw mo niyan? Tall, uh, short, and never mind.
Sila?
Sila?
Bakit? Alangan ba kaming maging kapartner nyo sa disco?
Oh, okay naman ako ah.
Materialis puwertes ako.
Kung sa bagay, pwede na sa akin si Tall.
Okay.
At saka pwede naman sa akin tong si Shorty.
Mommy, Mommy, huwag mo sabihin sa akin mapupunta tong si Nevermind.
Anak, huwag mo naman siyang masyadong laitin.
Ikaw yung sa...
Ah, Ah, ako na nga yun.
sa...
Akala ko hindi mo na maalala eh.
Ba't ka napunta dito?
Eh, yung address na hinahanap ko pala, sa inyo pala yun eh. Kaya, imaya mo, binigyan ako ng trabaho. Pero huwag ka mag-alala. Bagay naman tayo eh. Lahi kami mistiso.
Mommy! Mommy! Lalo kaming kakantsawan yan eh. Lalo akong kakantsawan lagachi. Biruin mo, sabi ko, ipapalit ko sa kanila. Mas mayaman at mas pogi, tapos ito mapupunta sa akin. Never mind.
Ah, talaga?
anak, Image building lamang yan. Kung si Kachi ay anak ng milyonaryo, gagawin naman natin siyang anak ng bilyonaryo.
Ah, tama si Mami. Ah.
Ay, miss, salamat po.
Mister Santos, kayo na po.
Yes po.
Salamat.
Maganda pakiramdam ko, insan.
Pasok?
Mukhang tanggap tayo.
Pasok tayo?
Ayos!
Talaga?
Ayos!
Itong paper sa Jefferson Chua.
Ayos!
Babalik ka na ito mamaya, ha?
Uh...
Uy! Anong ginagawa nitong dalawang hampas lupang dukhang maralitang dayokdok dito?
Excuse me? Are you talking to us? Huh? Ikaw nga maswerteng nakapasok sa marangyang opisinang to. Samantalang nakita ko sa labas may nakalagay na no pets allowed. <laughs>
Sino ba kasi nagpapasok sa inyo dito?
Eh, ikaw nga dapat tinatanong namin yan eh. Dahil ang pagbumukha mo, dapat sa kwadra. Dahil mukha kang
kabayo! <laughs> Tigidig, tigidig, tigidig. Kaya pala nag-a-apply na rin mag-abroad kasi naghihirap na.
Dina, sabihin mo kasi sa dalawang bugok na to kung ba't ako nandito.
Ah, siya po kasi may-ari ng Solid Liquid Airlines.
Huh?
Kung saan kayo nag-a-apply.
Tara, una na tayo.
Uy! Teka, hindi pa tayo tapos. Nag-a-apply kayo, di ba? Gusto niyo magkatrabaho? Bakit? Kasi wala nang makain? Bakit? Kasi wala nang sumasakay sa bulok niyong kalesa. Guard!
Sir?
Sa susunod, pag singbaho ng kabayo katulad ditong dalawang to, huwag mong papapasukin.
Yes, sir.
Mga patay gutom na walang makain-kain pero saksakan ng yabang. Uwi!
Tara na, sir. Baka masipa pa kayo.
Uwi! Uwi!
Ang sabi sa atin, hanggat hindi natin natutupad ang mga kondisyon ni Don Segundo, dito muna tayo titira! Ano ba?
Wilson, huwag masyadong lalayo. Baka maligaw ako dito.
Ano ka ba? Bitaw mo ako! Kaya ka ba?
Sungit mo neto.
Oy, oy, sandali. Asan yung bigay sa'yo ni attorney?
Eto, bakit? Importante ba to?
Aba, syempre.
Naku, buti sinabi mo. Muntik ko na singahan.
Singahan? Hindi mo ba alam na dito nakalagay ang address ni Aling Marita? Ako ba?
Ay, ingatan niyo yan.
Oh, mahal kong Segundo. Hanggang sa dulo ng walang hanggan ang pagmamahal ko sa'yo. Ang iyong sinta, Marita.
Ang sweet ni Don Minuto, no?
Ano minuto? Segundo!
Hmm.
Hoy, hoy, hoy. Nakikita mo ba yan? Nakikita ko? Ha?
Alin?
Yung mga antik na yan? Ang laking pera niya pag binenta!
Yoko.
Aba, iloko pala itong isang to ah.
Hindi naman atin yan. Bebenta natin. Masama yun.
Aba, mabait naman pala ang isang aray.
Pero teka, pag binenta ba natin yan, kikita tayo ng limampung milyong piso?
Eh, syempre hindi.
Eh kung itong buong bahay?
Abay, sobra-sobra pa.
Benta natin ito bukas.
Oo.
Aba, kumag na aray.
Pero alam mo, hindi natin basta-basta may bebenta to eh. Kaya kasi may mga papeles pa yan. May mga did-did-did pa yan na kailangan pakita mo na ikaw talaga may may-ari.
Ah, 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 antok na ako, Wilson.
Halika na, tulog na tayo. Hoy.
Aba, may isang kabayo pala naman ang isang aray.
Hoy! Halika na, doon ka na matulog sa taas. Maraming kwarto doon. Halika na.
Aba, pwede pala yung natutulog ng naktayo. Ah.